<laughs>
Alam mo naman ang exposure mo, pasabog din naman.
Ay, may ganyan?
Ano, Kuya Ogie, hello, good afternoon.
Hi!
Po.
Ayan. Actually, nanonood ako nitong as a view.
Thank you po.
Oo.
Uy, maraming salamat.
Pero hindi, syempre hindi ko pa natatapos na dahil mga 20 minutes, 21, 22, ganun lang siya, di ba? Pero kahit maiksi yun, medyo lagi nabibitin. So, ang tendency talaga, eh, panoorin mo ng dire-diretso. Okay, so meron lang ako napansin dito kasi sa X app, laging inililink si Donny kay sa pinsan niya. Pinsan mo ba si ano dito? Si Jameson Blake? Parang may mga ano daw, may mga himig daw.
Ah, okay.
Oo. Parang yun, syempre, alam mo sa X app, di ba?
Malilikot ng ano, isip.
Puro bakla yun nandoon. So, wala lang. Parang kinikilig din sila. Ano masasabi mo doon? Isang scene lang ba yon? Hindi, meron. Basta merong ganun eh.
May mga eksena kasi doon na parang yung mga tingin-tingin, yung parang may tension.
Oo. Pero ginagamit lang kasi ni Jameson si Donny.
Correct. Oo.
Oo. Pero ang totoo, tama ako, si Jameson ang meron sa'yo. Sorry ah, nakalimutan ko na tuloy. Anyway, ano masasabi mo doon, Donny?
Masasabi ko, hindi ko, ano ba yan? Ah, ano ba?
Hindi, alam mo, binibigyan ka.
Salamat dahil nanonood sila ng show, siguro. Ano yun?
Binibigyan, ini-splice daw yung video.
Ah!
Ginagawang BL. BL as in baklaan lang. Oo.
Salamat, salamat nakitaan nyo kami ng chemistry ni Jameson. Yun ang masasabi ko.
Oo.
Salamat. Maraming salamat. Tsaka ano, at least yung how to spot a red flag, ibig sabihin, nakita rin ng lahat ng tao. Si Beth,
Natatawa ako.
Bakit?
Kasi gumagawa sila sarili nilang fantasy sa.
Right.
Oo.
Alternate universe, di ba? Gumagawa sila ng gano'n.
Oo, yun. Anyway, ang gusto ko itanong sa inyo, kung hindi kayo makaspot ng red flag sa isa't isa, ano yung ayaw nyo sa ikaw, anong ayaw mo ayaw mo sa lalaki?
What's a red flag for you?
Kaya yung pet peeve mo,
Po. Actually, siguro syempre ayaw naman po natin lahat. Siguro sinungaling po.
sinungaling.
Sinungaling, hindi honest. Yun naman po yung mga common red flag.
Pero yung sinungaling, di ba, normal lang yun? Wag lang talagang mahalata.
Ha?
<laughs> Feeling ko for me, ano yan, for me po, red flag ko po is, ayaw kong red flag is, hindi siya marunong magsabi ng totoo, pati pag nagsisinungaling siya.
Pag napansin mo.
Pag napansin ko,
Pero pag napaniwala ka, okay.
Mahirap din yun.
ako yung red flag nun, kung ako yung nabudol niya.
Oo.
Nabudol ka na naman.
Yes!
Oo.
So, nabudol na naman si Cha. <chuckles> So, yun po. Siguro, pag ganon, pag di natin napansin na nagsisinungaling nga yung tao, nasa sa atin na yun. <chuckles>
Oo.
Correct.
Yung mga katsipang ano lang, yung mabababaw lang, like ayaw mo nagngangat-ngat ng ano, nagni-nail bite, yung mga ganon.
Yes. Kami pong dalawa, actually, ayaw namin pag iniiwanan nakabukas yung pinto. Ako, pet peeve ko yun.
Oh, bakit?
Gusto ko lagi sinasara. Yeah, ayun.
Ah, eh, baka mabigyan ng malisya pag sinasara lagi.
Ay, hindi po.
<laughs> Ay, grabe ka naman.
Hindi naman. Ha?
Hindi pa, hindi pa.
Grabe ka naman.
Hindi, di ba yung sinasabi nila, ay baka lumabas yung aircon.
Ah, okay.
<laughs> Yung lamig, hindi yung aircon, yung lamig.
Yung lamig. <laughs>
Kaya lagi sinasara.
Ay, sabi mo kasi kababawan na ano eh. So, binigyan ka niya ng ano, ng
Yung yeah. <chuckles>
Oo, oo. Ano pa?
gano'n.
Ano pa yung naisip mo na parang ayaw mo nakikita sa lalaki na ginagawa niya? Yung kunwari lang yung nangangalkal ng ilong, yung mga ganyan.
Ano ba naman?
Grabe naman. Hindi po, siguro ako,
Hindi ko nga sinabi nangungulangot, ano.
<laughs>
So,
normal lang. Kasi lahat naman tayo, siguro nung bata tayo, nangulangot tayo, di ba?
Up to now, di ba?
oo, wag lang
Nung bata, ngayon di ka na nangungulangot.
Nung bata, ngayon ka ngayon. Hindi, syempre, kulangot with caution.
normal lang yun.
Dito na yung topic. <laughs>
Wait lang!
Normal lang naman yung
How to spot kulangot.
Yes. Oy, wait lang.
Don't.
normal lang naman yun basta wag kakainin. Anyway.
Yes. Gentleman. Kailangan gentleman ng lalaki.
Ah, okay. So, ikaw naman, Donny.
Siguro yung hindi nagtatrato ng taong, kunyari, yung mga nasa paligid nila ng maayos. Like, makikita mo, kung sa pananalita nila, walang respeto, ganun. Tapos, medyo full of themselves.
Ah.
Oo.
Mahirap kasi ng ganun eh.
Mayabang, gano'n.
Yan, pwede rin, mayabang, tsaka hindi niya iniisip yung mga ibang tao.
Okay. So, medyo malalim yan. Yung kababawan lang. Yung nakikita mo na ginagawa ng babae na, yak, parang ayaw mo.
Kababawan.
Parang sana hindi niya ginawa yun. Sana hindi siya nangangamot ng singit. Yung mga ganyan, ano.
Grabe naman.
Kakagat ng kuko, ayoko yun. Oo, yung gumaganon.
Ah, oo.
Tapos sobrang deep na nito. Feeling ko mga ganun ako.
Cringe.
Oo, nagki-cringe ako.
Pero normal lang naman yun. Pero yung kuko sa paa, medyo ano na yun.
Oo naman.
Hindi.
Medyo, kung ganun yung ginagawa, medyo red flag na yun siguro.
Bandang yun naman.
Oo. <laughs>
Ano?
Kulangot, kuko sa paa, ano pa po?
Ano ba yan? Diyos ko.
<laughs>
Alright. Okay ka na kayo, Ogie?
Oo, okay na. Maraming salamat.
Thank you po.
Pero, oo. Hindi, syempre, ano, gusto ko lang i-congratulate kayo dahil maganda yung inyong show.
Salamat po. Thank you po.
Oo. Thank you.
Thank you, Kuya OGIE Diaz.
Maraming maraming salamat po.